Naman si Aurora. Galit ang mga kalahing gusto sana niyang iligtas. Di bale, magsasama pa rin naman kayo. Dahil simula ngayon, magtatrabaho ka na rin bilang ordinaryong paroa. Pero kung ayaw mo, pwede naman natin pag-usapan. <laughs> Ang tapang mo pa rin, ha? Ano bang pinagmamalaki mo? Etong kwintas na to?
Akin na yan!
Wala na naman silbi ang kwintas na to sa'yo, di ba? Kaya ang gawin ko dito, sisirain ko na yan. Ayaw masira. Di bale, gagawin ko na lang itong medalya. Medalya ng aking tagumpay. Simbolo na habang buhay sa akin na kayo mga paroa. <laughs>
Ayaw na akong kilalanin ng kwintas. Hindi kaya't si Prinsesa Ira na ang kinikilala niya?
Ayon.